Pag-usapan po natin si Jinggoy Estrada, Senate President pro tempore. Alam po niyo kung bakit sabi kong pag-usapan ito. Ito po kasing mamang ito, itong senador na ito, from day one, ayaw ng impeachment. Alam niyo bakit? Nagka-trauma, nagka-phobia itong si Jinggoy matapos ma-impeach sa Kongreso at makarating sa Senado yung impeachment laban kay Erap Estrada at humantong pa sa People Power noong 2001. Yan iyong kanyang ama. Okay? So, ibig sabihin, merong personal na dahilan. Kaya ayaw niya ng impeachment kahit ngayon dito kay Sara Duterte na pinag-uusapan. Kasi sa kanyang mga interview at mga sinasabi, from day one, hindi daw kailangan ng impeachment. Ngayon, nagpalabas ang ruling ng Supreme Court, sa kanya ang dating tapos na kahit hindi final ang desisyon ng Supreme Court. Sabi niya, wala nang pag-uusapang impeachment. Yan si Jinggoy Estrada na inyong ibinotong senador. Masyado niyang pinersonal yung iso ng pagkaka-impeach sa kanyang ama sa kabila ng siya naman ay senador sa ilalim ng saligang batas, siya ay merong constitutional duty na mag-trial, try and decide. Pero sa kanya wala nang ganyan dahil nga merong siyang trauma o phobia sa impeachment. Eh bakit niya pinipersonal? Eh senador siya ng Republika ng Pilipinas. Eh di kung ayaw niya maging senator judge, huwag na siyang tumakbong senador. Kasi trabaho ng senador, pagdating ng araw, pag may mga impeachment, na maging senator judge. Pero ang kanyang paliwanag at dating sa aking opinion, sa aking pong interpretation, sarili kong paniniwala ito at opinion, ay lahat ng impeachment ayaw niya. So hindi siya titingin sa ebidensya. Hindi siya titingin sa complainant. Wala na siyang pakialam sa kung ano ang proseso ng batas tungkol sa impeachment. Ayaw niya dahil naging biktima ang kanilang pamilya. Anong klase naman yon? Tama ba yon? Palagay ko hindi. Kasi pag ikaw ay inihalal na senador, nanunumpa sa saligang batas, ano ba ang kailang sinusumpaan? Susunod sila sa lahat ng alituntunin ng saligang batas, kasama ang pagiging impeachment court or senator judge kapag merong article of impeachment na dumating sa Senado. Yun yun eh. Wala naman silang sinumpaang batas na dahil biktima sila ng impeachment, dapat wala nang impeachment na susunod habang siya ay senator judge o senador ng Republika. Walang ganun eh. Ang nakalagay doon, susunod sa lahat ng alituntunin. So ibig sabihin, sa aking opinion, itong paninindigan ni Jinggoy Estrada na ayaw ng impeachment ay labag sa batas, labag sa kanyang sinumpang tungkulin na kanyang ginagawa ngayon. Pero may impluwensya yan kasi alam bakit? Yung kanyang ginagawa, siya po ay number 2 sa pinakamataas, Senate President pro tempore ng Senado, nakaalyado nitong si Escudero. Anong klase naman yon?
Ah? Actually, kahit walang ruling ang Supreme Court na unconstitutional yung impeachment laban kay Sara Duterte, nung araw pa sinabi niya, hindi kailangan ng impeachment, ayaw niya ng impeachment. Kaya nga, isa siya sa nangungunang pumabor na ibalik yung kaso doon sa Kongreso noong bago natapos ang 19th Congress. Ngayon ay senador pa rin siya hanggang 2028. Ganyan ang aking nakikita dyan kay Jinggoy na pwedeng kanyang madala yung kanyang half-brother na si JV Ejercito. Malamang yan din ang gagawin nila. Yung pagtutol sa impeachment, hindi dahil sa ito ay Duterte o dahil ito ay complainant ay mga Pilipino o congressman, kung hindi ayaw niya talaga dahil sila naging biktima, masyadong naging personal. Hindi yan tama. Kasi iba yung nangyari kay Erap Estrada at iba itong kay Sara Duterte. Pangalawa, at maliwanag pa sa sikat ng araw, ikaw ay senador. At ang senador, pag mayroong impeachment trial, ay senator judge. Hindi ka pwedeng umiwas dyan. Hindi mo dapat pinipersonal ang laban ng mamamayan, laban ng Kongreso, laban ng taong bayan sa paghahanap ng katotohanan at katarungan sa mga impeachable official. Ngayon, kung hindi mo alam yan, sayang ang mga pagbotong ginawa para maging senador ka. Actually, ito si Jinggoy, hindi pa nga tapos, may kaso pa itong corruption eh. Sa Sandiganbayan, hindi pa naman nadidismiss eh. Di ba? Pero ibang-iba ang dating. Ewan ko ba? Bakit yung ginawang senador yan? Tanong ko lang, bakit ba naging senador yan? Ano ba yung nakita dyan? Ha? Nakita mo ngayon, di ba ang galaw? Parang ang dating pa ng mga statement niya, parang medyo mayabang pa ang dating. <laughs> Matatawa ka na lang. Ano inyong makasasabi dyan? Any comment, reaction? Dyan po sa sinasabi natin ito. Dahil yan ang aking nakikita at narinig base sa background ng kanyang pamilya at base sa kanyang sinasabi at ginagawa dito sa issue ng controversial na impeachment. Ayun, okay. Samantalang sa ibang issue o related sa isyong ito, hindi po bumibigay, actually patuloy na umiingay ang mga magagaling na abogado at mga constitutionalist. Alam niyo yung sina Attorney Christian Monsod, Rene Sarmiento, yan yung gumawa ng saligang batas eh, na matagal lang nananahimik, pero ngayon napilitan silang magsalita dahil yung kailang ginawang batas, eh parang iba na ang implementation, parang naiiba na, ay hindi pa naman naa-amend yan, hindi pa naman nababago. Kaya meron silang katwiran, nandigan at ipalaala sa lahat na yung aming ginawang batas, yung ginawa nilang batas ay tama, dapat sundin. Huwag palitan sa magitan lang po ng ruling ng Supreme Court. Yan ang gusto nilang palabasin.
At yung iba pang mga abogado, lalo na po yung dating Kayoso, yung attorney, dating presidente ng Integrated Bar of the Philippines, talaga sinasabi niya tahasan, mali yung ruling. Umabuso ang Supreme Court, parang ganon. Pati na ho yung sina Azcuna, Justice Azcuna, Carpio, hindi na sinasabi nila. Bakit binago ng mga maestrado ng Supreme Court ngayon ang kautusan ng saligang batas? Kaya alam naman natin yung mga kasalukuyang mga justices dyan po ng Supreme Court, karamihan dyan ay ini-appoint noong panahon ni Duterte. Doon sa 13 Associate Justice, ay 12 doon ay naging Associate Justice sa ilalim ng Duterte administration. Kung anong ibig sabihin niyan, bahala na kayo. Bahala kung ano yung interpretation niya. Si Leonen ang nag-iisa dyan na na-appoint ng panahon ni Aquino, kaya nga senior siya, siya yung ponente, siya yung sumulat ng ruling. Pero malayo sa paniniwala ng mga dating Associate Justice at Chief Justice at gumawa ng saligang batas itong kanilang ginawa. Kaya nga pinag-uusapan. Okay? Eh, mga magagaling na abogado yung mga yan, magagaling at mga eksperto sa batas. Eh, sila ho yung may ganyang opinion. Atin namang inirerelay lang. Hindi ko naman ho pinakikialaman sila. Lahat tayo entitled sa opinion. Lahat tayo entitled sa mga paghahayag kung anong ating saloobin kasi ang issue rito ay pambayan, national, mamamayang Pilipino, pera ng mamamayan, kapangyarihan ng taong bayan, kapangyarihan ng Kongreso, kapangyarihan din ng mga institusyon ng ating pamahalaang dapat pinangangalagaan, pinagmamalasakitan, hindi dapat inaabuso yung pera at kapangyarihan.